So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is Peejay Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, panibago na namang kaalaman, panibago na namang uh, tips, usapin ng uh, tungkol sa pagmamanok ang ating pag-uusapan ngayong gabing ito. Siyempre, ang ating magiging topic ngayon is about sa mga katanungan ninyo sa comment section. Kaya mga kamanok, if ever na may mga katanungan kayo, naguguluhan kayo, may gusto kayong malaman, may gusto kayong linawin, ilagay nyo lang po sa comment section at yan po ay binibigyan ko ng uh, panahon na basahin at bigyan ng usapin dito sa ating video ginagawa. Kaya mga kamanok, mag-comment ka na at nang uh, mai-air natin yung katanungan mo. So at this moment of time mga kamanok, isa na namang katanungan ng ating bibigyan ng pansin. Tandaan nyo mga kamanok ha, kung ikaw man ay newbie, okay lang. Kung ikaw man is medyo advanced sa pagmamanok, okay lang din. Lahat kayo welcome dito sa ating channel para ma-recognize, para maturuan, para may matutunan. Okay, at ako, open-minded din ako kung, uh, para sa inyong mga gustong ituro sa akin. Open-minded din po ako at uh, handa, handa po akong i-analyze kung ano man yung mga suggestion ninyo na ginagawa sa inyong farm, sa inyong mga backyard, para maging uh, katulungan din sa akin dito. Okay? So ngayon, ang katanungan nating sasagutin is, Idol, one day bago ang mismong araw, pwede pa ba akong magbigay ng astig? Okay? Alam naman natin mga kamanok, ang astig, yan ay form, uh, yan po ay isang uh, form ng uh, pampurga o yan po ay isang dewormer. Okay? Dewormer tablet po yung astig mga kamanok. So, kamamay, kamanok, ang atin pong pagbibigay ng pampurga sa ating mga alaga ay mayroong uh, tamang panahon para sa kanila. Okay? Ito po ay hindi basta-basta natin po pwedeng ibigay, especially kung tayo ay naggagayak. Okay? So ano po ba ang purpose ng pagbibigay natin ng astig o ng dewormer tablet sa ating mga alaga? So ang purpose po niyan mga kamanok is to release all the parasites inside the body of the chicken. Okay? Ang, ang ibig ko sabihin mga kamanok, aalisin po niya o i-release po niya, ilalabas po niya lahat ng mga parasite, lalong-lalo na especially yung mga bulate, ringworm, uh, tapeworm, at kung ano-ano pang bulating nasa loob ng katawan ng ating mga alaga. Okay? So, possible, yung mga good bacteria, lumabas din. Possible, yung mga bad bacteria, lumabas din po mga kamanok. Sa madaling sabi, masisiro po yung mga uh, bacteria sa loob ng katawan ng ating mga alaga. Okay? Yan po ang purpose ng pagdi-deworm natin. Kaya po, uh, ginagawa po natin ito na monthly kasi nga po sa bawat pagkain na ibinibigay natin sa ating mga alaga, meron yung kaakibat na virus, I mean is bacteria. Yung bacteria na yun kapag na-intake ng ating mga alaga, yan po ay nag-i-spread out sa loob ng sistema nila. Nagpaparami po yun. Pag po yun ay marami na doon, pansinin niyo ang inyong mga alaga kahit yan ay matakaw kumain, hindi po tumataba. Yun po ang dahilan kung bakit tayo nagpupurga. Kahit po kayo ay, uh, ibig sabihin, kahit po kayo magbigay ng masasarap na pagkain, kahit po ang inyong mga alaga ay nakakain yung mga ibinibigay niyong pagkain, kahit po ang inyong mga alaga ay maganang kumain, hindi po yan tataba. Dahil po yan sa mga parasite na nag-spread out na po sa loob ng sistema ng inyong mga alagang mga manok. Okay? So ngayon, ano ngayon ang tendency once na tayo ay nagbigay ng astig tablet sa ating mga alaga? So, ang pangunahin pong uh, ang uh, pangunahin pong tendency kapag tayo ay nagbigay ng pampurga, possible ang manok ay mai-stress. Okay? Mai-stress, uh, parang siya ay magiging tamlayin, magiging malungkot, magiging tulugin kasi po, hindi po biro yung stress na ating ibinibigay sa kanila kapag tayo is nagpurga, which is makakatulong ito in the near future pag sila is nakarecover. Okay? So, stress now, happy later. Ibig sabihin, pag sila is napurga ngayon, after one week, makikita nyo yung uh, feedback ng pagkain sa kanilang katawan. Sila is bubulto, sila is tataba, sila is magiging healthy, sila is magiging malulusog right after one week yon. Kapag sila is nakarecover doon sa stress, okay, dahil tayo ay nagpurga. Isipin mo, idol, okay, uh, ito ay may connection sa tanong mo. Isipin mo, kung nagpurga ka ngayon, tapos bukas ay, okay, uh, invitation, ano ngayon ang mangyayari sa iyong mga alaga o sa iyong manok? Di ba may stress? So, hindi siya makakapagpahinga ng maayos at pag hindi nakapagpahinga ng maayos ang manok, possible siya ay uh, malungkot, siya ay unhealthy. Kaya po iniiwasan natin mga kamanok na magbigay ng pampurga uh, sampung araw bago ang imbitasyon. Okay? Sampung araw yung ating ipinaprior dyan, pero yung sa'yo gusto mo bigyan one day before. So, ano na lang, ano na lang yung uh, stress na mangyayari sa kanya, di ba? So, advice ko sa'yo, huwag kang magbigay ng uh, pampurga sampung araw, okay? Sampung araw yung palugit na ibibigay ko sa'yo, which is makakatulong yun sa manok para po siya ay maging maayos, makapagpahinga ng maayos kung hindi niyo bibigyan ng uh, astig tablet, which is yan, po, yan nga po yung dewormer tablet. Okay? So, nagbibigay tayo niyan mga kamanok kapag ka malayo pa yung imbitasyon. Okay? O kaya naman, inuulit natin yan ten days bago yung imbitasyon. Medyo malayo-layo pa yon. Isang linggo mahigit pa yung ibinibigay nating uh, panahon para siya ay purgahin. Okay? So, yun yung limang araw bago yung mismong, uh, alam nyo na, mismong araw, hindi po pwede. Kasi nga po, um, nararamdaman pa niya yung stress. Ano pa kaya yung isang araw? Okay? So, meron tamang oras, meron tamang panahon mga kamanok sa pagpupurga. Lagi, laging uh, ang pagpupurga mga kamanok ay nagsisimula sa unang araw ng ating paggagayak. Hindi po sa uh, araw bago ang mismong araw. Okay? So, kailangan malayo pa yung uh, malayo pa yung uh, ika nga, malayo pa yung imbitasyon, saka po kayo magbibigay. Huwag po yung malapit na. Tatandaan niyo yan ha, sampung araw bago yung mismong araw. Okay? Sa mga sisiw naman mga kamanok, ang pagbibigay naman natin ng pampurga is pagdating nila ng one month old. Okay? So in the form of uh, powder, inihahalo po natin yan sa tubig para po madali po nilang ma-absorb yung ating ibibigay na pampurga sa kanila. Kamanok, eh bakit hindi na lang natin bigyan ng uh, tablet? Okay, tablet dewormer yung ating mga sisiw na one month old. Hindi po nila yon ma-absorb. Possible, ma-overdose yung ating mga alaga, ma-stress kapag ka nagbigay tayo ng tablet dewormer sa kanila. Kailangan pagka maliliit pa yung manok, hanggang four months old, kailangan gumamit tayo sa kanila ng powder type na mga pampurga. Para sa ganon, excuse me, mas mabilis ang simulation ng pampurga sa kanilang katawan. Makakatulong yun mga kamanok. Ano? So, sabihin man natin na stressful yung pagbibigay ng pampurga sa kanila, pero makakatulong po yan in the near future sa kanilang sistema upang maalis nga po yung mga parasites, yung mga inside parasite na meron sa kanilang sistema. Kaya po talaga hindi tumaba ang inyong mga alaga o tumaba man, hindi ganun kabubulto mga kamanok. Okay? So para para maging uh, kapaki-pakinabang yung mga pagkain na inyong binibiling napakamamahal, kailangan sa pampurga po nagsisimula yan. Kailangan napupurga nyo ng maayos, napupurga nyo ng tama, napupurga nyo uh, nasa panahon ang inyong mga alagang mga manok. Okay? At the same time, yung mga lugon nga pala na manok, huwag niyo po munang purgahin yon. Okay? Huwag niyo munang purgahin kasi po pag napurga nyo, Uh, sa, sa ano rin ay pupunta yan, uh, sa balahibo. Okay, sa balahibo rin pupunta, hindi sa katawan. Kaya bago niyo purgahin, make sure uh, maayos na po yung balahibo niya, kompleto na yung balahibo niya para pag pinurga niyo, pagpasok ng pagkain, pagpasok ng nutrients, sa katawan nila ang punta. So kamanok, sana kahit pa paano makatulong ang video ito kahit para sa iyo man lang. And syempre sa mga makakapanood nito, kung alam mo na natulungan ka ng video ito at naliwanagan ka sa katanungan na kung po pwede bang magbigay ng pampurga sa ara sa, uh, sa one day before uh, before uh, the day, eh hindi po. Okay, so mag-comment ka naman kung nakatulong at niliwanagan ka dyan. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. And kung may mga katanungan kayong gustong itopic, comment nyo lang. So see you for our next vlog. Paalam.